Before, after.
At eto na nga mga mare, may mga parcel nga akong dumating kaya tara, samahan niyo akong buksan. Hindi nga yan sabay-sabay dumating kaya inipon ko nga muna para sabay-sabay ko nang mabuksan. So eto nga muna yung una kong binuksan, dalawang pirasong flower vase nga yan na gawa sa plastic. Siyempre, team puti tayo kaya yan nga yung pinili ko. At hindi nga kumpleto itong flower vase kung wala tayong ilalagay na bulaklak o kaya padahon. Kaya yan, napa-order na nga rin ako para naman sabay tayo sa uso. Maganda rin pala itong ilagay sa flower vase. Tingnan nyo naman, tuwang-tuwa na naman dyan yung kumari nyo. At eto ang pinakamalaking parcel naman ang bubuksan ko. Sobrang kinikilig talaga ako dyan dahil madadagdagan na naman ang mga gamit ko sa kusina. Hay nako, kung marami lang talaga akong pera, nako, chinek out ko na lahat. Charot. Pero dahil wala nga tayo noon, kaya naman unti-untiin lang muna natin. Alay nyo naman, balang araw ay pala rin tayo dito sa pagbablog at mabibili na natin lahat ng gusto nating bilhin. O diba, kaya manifesting muna tayo sa ngayon. Wala naman kasing instant dito sa mundo ng vlogging. Anyway, balik na tayo dito sa aking video, baka kung saan pa mapunta itong aking mga pinagsasabi, char. Cabinet organizer nga pala yung nabili ko sa Orange App. Gandang-ganda nga ako dyan dahil pasok talaga siya sa Team Puti at Team Kahoy. Eto na nga yung pinakaayaw ko na part, yung pag-assemble. Kaya nagpatulong na nga ako dyan sa anak ko. Alam nyo na siguro na wala talaga akong tiyaga pagdating sa ganyan. Pero wala naman akong no choice dahil ako lang talaga ang gagawa niyan. At ayan, sinabihan ko nga yung anak ko na siya dapat ang gumawa para matuto siya. At buti na lang sumunod naman. Madali lang naman siyang i-assemble pero syempre pabebe tayo, charot. Sakit nga lang sa kamay kasi maliit nga lang yung pinapaikot ba yun? Ano bang tawag dun? Ah, basta yun na yun. Medyo matagal lang talaga yung pagpapaikot dahil kailangan nga ay mahigpit. At ayan, after nga ng mga ilang oras ay naikabit din namin yung kabilang side. O di bang tagal? Ay hindi pala, saglit lang, char. At sa wakas, eto na nga at naikabit rin namin. O di ba ang ganda, lalo na nga pag mailagay ko dyan yung mga dapat kong ilagay. At meron pa pala akong bubuksan dyan, eto nga yung pinakamaliit kong parcel. Pangalawang order ko na pala to sa ibang shop kasi nga yung unang order ko ay nawala. Kaya naman sa ibang shop na lang ako nag-order at buti naman dumating agad. Label nga pala yan ng mga container jar na pinagbibili ko. Medyo na-disappoint nga ako dyan dahil maliit lang pala siya. Pero nung nailagay ko naman na sa container ay maganda pala. Eto na nga yung sinasabi nila na don't judge a book by its cover. O di ba may pag-ganun, charot. At ayan, isa-isa ko na nga palang ididikit dyan. Napansin ko nga na parang kare-refill ko lang to nung nakaraan pero tignan nyo naman ngayon, paubos na yung laman. Ay ubos na pala. Natapos ko nga ring dikitan at mas maganda nga siyang tignan pag may label, di ba? Hindi ko pa pala maididikit yung iba dyan dahil tatlo pa nga lang yung nabili kong container. At ayan, pinagtatanggal ko na nga pala yung mga nakalagay dyan dahil ilalagay ko na nga yung cabinet organizer ko. At habang isa-isa ko ang nilalagay dyan yung mga airtight container ko ay na-amaze talaga ako. Hindi talaga ako nagkamali sa pag-check out sa organizer na to dahil bumagay nga yung mga pinaglalagay ko. O di ba, tignan nyo naman, hindi na nga kalat-kalat yung mga lalagyanan ko ng gatas at Milo.
Napaka-organized na nga nilang tignan. O di ba, may isang mami na naman na masaya dahil napaka-organized tignan ang kanyang kusina. Kung bet nyo nga rin to ay lalagay ko na lang yung link sa comment section. At ayan, dahil may nabili na nga akong label ay malilipat ko na nga dyan yung lalagyanan ko ng baking soda at baking powder. Dikit ko nga muna dyan yung mga pangalan bago ko nga isalin para hindi ko maipagpalit. Okay pa naman yung luma kong lalagyanan pero isasalin ko na nga dyan para magandang tignan. Wala na rin kasi akong ibang may lalagay dyan dahil maliit nga lang yung container na nabili ko. At sakto nga lang itong baking powder at baking soda. Yung dalawa pala dyan wala pang label kasi hindi pa dumating yung order ko. Lalagyan ko nga rin yan pag dumating na. Lipat ko na nga rin pala yung halaman ko dun sa tabi ng mga condiments bottle. Eto na nga ngayon yung itsura ng aking bagong kusina. O diba, unti-unti nang nadadagdagan yung mga gamit kong aesthetic. Lalo na naman talaga akong sisipagin na gumawa dyan. Hindi ka pa ba masaya pag ganito ang asawa mo? Yung bayang pinapaganda, hindi yung sarili, charot. Eh huwag kang nagagalit pag bili ng bili kasi gamit naman yan sa bahay. Suportahan mo na lang kung ano yung gusto niya, di ba?